Ewan ko ba mga kapilingon, kapag andito ako sa bundok, nakakalimutan ko bigla yung mga problema ko. At higit sa lahat, pagkain lang yung iniisip ko. Di ba ang sosyal ng ginagamit naming ihawan? Pansamantala muna naming kinuha yung bubong sa kubo. Wala kasi sa plano na mag-ihaw-ihaw kami dito. Tapos binagyo pa kami dito mga kapilingon. Ewan ko ba maluluto ba tong inihaw namin? Pero dahil matatalino tong angkan ko, hindi kami makakain ng pagkaing hilaw ngayon. Kung kailan nagluluto kami ng kakainin, dun pa umulan. Kaya siksikan talaga kami dito sa maliit na kubo. Kahit andito na kami sa bundok mga kapilingon, cellphone pa din yung inaatupag ng mga pamilya ko. Nung huminto na nga yung ulan, tsaka na namin niluto yung lechon mga kapilingon. Ngayon lang ata ako makakatikim ng lechong isda. Dito ko lang pala yan matitikman sa bundok. Literal na lechong isda. Hindi lang kami umakyat sa bundok para lang mag-harvest at kumain ng mga prutas. Kailangan din namin kumain ng pagkain, no? Yung mga pamilya ko hindi mabubuhay ng prutas lang yung kakainin. Naghanap nga kami ng paraan kasi nga kulang yung mga kagamitan dito. Pag nasa bundok ka, literal organic lang talaga yung gagamitin mo. Mabigat lang yun kapag may dala ka. Sarili ko nga lang yung dala ko. Hirap na hirap na nga akong umakyat dito sa bundok. Yung mga kailangan lang talaga yung dinala namin. Kailangan mong maging scout ranger dito. Pero kapag gutom ka na, maghanap ka talaga ng paraan kung ano ang dapat mong gawin para makakain kayo lahat ng sabay-sabay. Hindi ka muna pwedeng mag-inarte, madam ha, bawal. Kumuha nga kami ng dahon ng saging kasi magbudol fight na lang kami dito. Ito lang kasi ang mabisang teknik pag dito kayo kumain sa bundok. Hindi talaga planado ang lahat mga kapilingon. Hindi uso sa pamilya ko yung mga plano-plano. Yung tipong magugulat ka na lang talaga sa mga pangyayari. Bising-busy na nga kami sa paghahanda dito sa pagbudol fight namin. Yung pinsan ko nagdala pa ng octopus na uulamin. Hindi talaga kami matutunawan yan. Wala pa naman kaming soft drinks na dala. Basta bahala na. Huwag na tayong madaming satsat. Huwag na din kayong mangialam. Kasi buhay namin tuhoy. Nilagay na nga namin yung mga pagkain na dapat namin kainin sa dahon ng saging. Sa laki ng lechon namin, tatlong tao ang nagbubuhat. Mabigat at malaki kasi yung lechon namin kaya huwag kayong mangialam. Basta ang masasabi ko lang, ang sarap ng pananghalian namin ngayon. Pag nasa bundok si madam, matakaw pa naman. Matik, madami na naman ang makakain ito. Dahil nga may lechon kaming ulam, dapat madaming kanin. Dapat madam, hindi madadapuan ng langaw yung lechon natin. Ready na din yung octopus naming ulam. At ready na din kami sa posibleng mangyari. Alam mo namang makunat madam, kumain ka pa talaga. In fairness, ang sarap nga pero parang chewing gum nga lang. Yung tipong inuya mo na mga kapilingon, pero buo mo pa ding lulunukin. Ready na nga kaming magbudol fight. Gutom na gutom na kami niyan mga kapilingon, hindi lang halata.
Nakakapagod kasing umakyat ng bundok. Kaya dapat kapag nakaakyat na, kumain na kaagad. Walang okasyon mga kapilingon ha. Trip lang namin to. Ang sarap talaga ng kain mo pag sabay-sabay. Lalo pag nagbudol fight kayo, tapos di kayo lahat naghugas ng kamay. Mapapasobra talaga yung kain mo. Nakakasama pa naman yung sobra. Pero wala na kayong pakialam doon. Dahil may kanya-kanya tayong buhay, huy. Basta balitaan ko na lang kayo kung buo ko bang ilalabas yung octopus na kinain ko. Kaya laban!